Yan, visit ka ngayon, kailangan pumunta dito.
Kumusta? Kumusta na?
Tuloy.
Lang, siyempre.
Yan guys, si Ate Alexander. Sige, kagatin mo.
Ngayon kay Bernie Rada. So, ano ako kasi alam na.
Tayo po. Pati yung kalaang pumunta dito.
Muna tayo.
Yun guys, andito sa Ate Sandra. Ginawang Alexander Esmabe guys.
Alexander Esmabe.
Ginawan ko na siya ng playlist kasi guys, walang playlist. Sobrang bagal ng WH. So may katigasan din ang bungo. Ang tagal ko nang pinapupunta dito, hindi pumupunta dito. Eh may mga friends siyang handang may willing na mag-play ng kanyang video. Hindi siya mai-play kasi nga walang playlist. Eh, yun nga, matigas ang bungo. Pag matigas ang bungo, ganyan ang nangyayari. O, di ba? Kasi actually guys, si Sandra ay hindi, si Alexander Esmabe ay wala pang 1 year. Kasi ginawa ko yung channel niya ay November. So, 7 months? 7 months na siya. Pero na-monetize ako 4 months. 4 months. Kasi talagang trinabaho ko talaga, hindi ako natulog ng ilang oras yun.
Mata ko mugto-mugto ng mata.
Talagang ako hindi talaga tumutulog noon. Pag desidido ka talaga, talagang gagawin mo lahat. Magdamag, maghapon.
Hindi man pwede ako at ano, may trabaho din ako para.
At saka nung time na yun guys, nung panahon ko guys, sobrang damot sa banana. Hindi tulad ngayon na talaga may nag-o-offer ng banana. Ganun kababait ang mga YouTuber ngayon na talagang nag-o-offer. Samantalang nung time ko talagang nakadalawang ninja ako na talagang nag-oversubscription ako guys. Hindi na makapandikit kasi nag-over-over yung subscription ko. Nakadalawang ninja ako na hindi ko maidikit. O, tapos yung aking main hindi na rin makapagdikit kasi sobrang sipag kong dumikit, walang bumabalik. Kaya maswerte pa rin yung mga nagsisimula ngayon na maraming handang tumulong compare dun sa nagsisimula ako. Ganun yun guys.